Ang Iglesia ni Cristo po, gaya ng nalalaman ninyo at nakikita ninyo, ay patuloy at patuloy pa na nagpapatayo ng napakaraming gusaling sambahan, mga magagarang gusaling sambahan, sapagkat totoong napakarami ng mga taong umaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi lamang sa bansang Pilipinas, maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Natutupad ang sinabi ng Biblia na idinaragdag ng Panginoon Diyos araw-araw sa Iglesia ang mga taong dapat na maligtas. Kaya kayo po'y aming inaanyayahan, iniimbitahan na daluhan po ninyo ang mga isinasagawa naming mga pamamahayag, mga pagsamba na isinasagawa sa mga lokal na malapit po sa inyo. Paunlakan po sana ninyo kapag ka po kayo'y inaanyayahan ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo.